Bigyan po natin ng masigabong palakpakan, Miss Honeylet Avanceña at Miss Veronica Kitty Duterte!
Maayong gabii kaninyong tanan. Salamat ha. Wala ko puro ninyo kanta sa inyo. Maayong gabii. Grabe ang ano no, grabe ang inyong suporta. Taod-taod ko magpasalamat sa inyo. Ug kabalo mo, kami duha sa akong anak, di man gud mi politician, di mi politiko. Wa man mi gidaganan, wa pud mi posisyon sa gobyerno. Mutabang lang gyud mi kay kabalo man mo unsay gihimo kay Presidente Duterte. Kabalo ko na kita gyud mo. Kami nagsakit mi ako, nagsakit ko na nanay, nagsakit ko para sa akong anak, nagsakit pod ko para sa tatay sa akong anak. So, wala ko kabalo ang duha ka buok ba, ang akong anak nanginahanglan og tatay. And same thing pod, naluoy pod ko sa tatay sa akong anak na 80 anyos na, gikidnap nila. So, ano gyud kanang daghang mangutana unsa daw ang asa daw ko gapanguha og kusog. Ako taod-taod lang ko mag-pray sa Ginoo. Taod-taod ko maghilak. Kay kita man mo na wala ay tayo. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Kalimutan ko. Kalimutan. Pasensya ha, pasensya, pasensya. Ulit, ulit. Rewind. Rewind.
Kalimutan ko. <laughs> Nakalimutan ko. Salamat, salamat. Sorry ha. Sabi ko, kami nagtatanong kung saan ako humuhugot ng lakas ng loob. Sabi ko sa dasal at sa lahat ng mga suporta nyo, alam ko, nandiyan kayo parati nagmamahal. Yung mga tao sa Hague, nandito ako, gusto ko silang pasalamatan kung alam nila, araw-araw sila meron akong kakilala na malapit sa pinagtatrabahuan niya, dumadaan talaga siya. Miski na hindi siya naririnig ni Pangulong Duterte, sinasabi niya ganyan sa labas, "Tay, nandito ako sa labas." Mga ganon. So, yung mga, ano yun ha, yung nagbiyahe, nagda-drive, 27 hours na driving, papunta doon sa Hague. Tapos, yung mga, hindi lang isang beses nagpunta, kundi paulit-ulit na pumupunta. Yung nasa Davao, yung nandun sa nagbabantay sa aming bahay. Gusto ko magpasalamat sa inyo na bumibisita, maraming, maraming mga bumibisita galing GenSan, galing Cavite, nung isang araw. Sabi nila galing sila Cavite, galing GenSan. Gusto ko magpasalamat. Tsaka, nandito ako kasi, ano eh, ayaw ko sana magsalita, pero alam mo, napansin, hindi niyo ba napansin na yung dapat tagapagtanggol natin, gobyerno, di ba? Noong panahon ni Presidente Duterte, di ba naalala niyo, isumbong niyo sa gobyerno? Sila ang dapat nagtatanggol sa atin, di ba? Ngayon, iba. Sila ang nang-aapi sa atin. Hindi na tayo makalapit sa kanila. Kung tayo, ordinary citizen, hindi na tayo makalapit. Kung yung dating presidente nga, tinrato ng ganun eh. Tayo pa kaya? Ano kaya ang maasahan natin sa kanila? Wala. Kung hindi niyo napansin, kaya pansinin niyo, ano yun niyo ng mabuti? Yung mga senador na tumatakbo ulit. Walang imik. Walang imik sa lahat ng mga ginagawa ng gobyerno na mali. Di ba? Walang imik na tinanggal ang pera sa PhilHealth. May contribution ako PhilHealth. Kayo, di ba may contribution kayo? Sino walang contribution dito? PhilHealth. Di ba lahat halos tayo may contribution? So wala na kami imik. So kaya nandito kami ng anak ko para hilingin sa inyo, subukan ninyo itong mga Sa Duterte. Kasi ma'am, doon nyo makita yung iluklok nyo sa pwesto na ganyan, yung nakahawak ng power, yung habang walang power, doon nyo makikita kung ano yung ugali nila, ano yung pagkatao nila. Huwag po tayo dun sa mga tao na lumalapit lang, maayos lang pakitungo sa atin pagka-eleksyon. Tuwing eleksyon, binabati, nakasmile sa ating lahat. Pero pagkatapos ng eleksyon, hindi mo na ulit sila makita. Subukan natin ito kasi ito yung bago kami umalis doon sa nagbisita kay Presidente, sa tatay ng anak ko, sinabihan niya kaming dalawa ni Veronica. Sabi niya, kalimutan niyo daw siya kung hindi niyo iboto ang Duterte. Lahat yan sila. Ma'am, sabihin ko sa inyo, ma'am, ito sila lahat. Nung before na naging presidente si Pangulong Duterte, nandiyan na sila. Nung naging presidente, nandyan sila. Nung hindi na presidente, nandyan pa rin sila. Doon nyo makita, ma'am at sir. Sabi pala ng kaibigan ko, nakakalimutan ko, may sir pala, ma'am ako ng ma'am. Sorry sir ha. Doon nyo makita kung anong klaseng pagkatao ang iluluklok nyo sa pwesto. Bahala na ano, basta hindi sumakit yung dibdib ninyo, di ba? Ako, sa totoo lang, noong 2022, binoto ko yung nakaupo ngayon dyan. Anong tawag niyo sa nakaupo dyan? Ha? Tawag niyo sa kanya? Sabi niyo na? Hindi ako. Alam mo, napilitan ako nun. Kasi magkasabay kami ni former President magboto. Ang sabi niya sa akin, iboto mo na lang kasi ano naman si Inday. Siyempre, kapatid ng anak ko, na ano ako, nilagay ko. Yan ang nangyari, masakit sa dibdib ko ngayon. Eh para hindi ka masaktan later on. Di ba, ma'am? Binoto mo, tapos hindi ka naman pinapansin later on. Wala naman, baliwala naman, di mo naman malapitan. Sino malapitan ninyo dito? Si Go, di ba? Nakikita nyo, di ba? Yung ibang senators, wala na. Ngayon lumabas kasi election. Di ba? So, ito sila, ma'am. Sabi ko, pati kay Pastor Quiboloy. Alam mo si Pastor Quiboloy, sinabihan ko si former President Rody Duterte. Sabi ko, kinulong, sinabotahe.
Baliktarin man siya, gusto mong bayaran, kaibigan mo pa rin, hindi ka iniwan. Ganon, ma'am, ang piliin ninyo. Ngayon, ang nakaupo, ano nangyari? Ha? Pera. Inuuna yung pera. Wala na tayo. Basta sila may pera, nasa kanila ang pera, okay lang. So kaya, ma'am, nakikiusap, ma'am at sir, nakikiusap ako. Sana ngayong darating na eleksyon, ito na, dito na lang tayo. Dito na lang tayo, ma'am. Dito na lang tayo, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. Sa lahat ng mga, alam ko, ang mga supporters namin, no? Supporters ni Pangulong Duterte, supporters ni Vice President Sara, supporters din ng mga anak ni Pangulong Duterte. Ngayon ko lang pinahiram ang anak ko, ha? Hihilingin ko sa kanya na pagkatapos nito, mag-aral lang muna siya. Hayaan niyo muna maging active lang siya. Tago ko lang muna siya. Ngayon lang siya kasi tumutulong lang siya, wala ang papa niya ngayon. So, ngayon, hinayaan ko lang muna siya kasi ano, kung pwede ko lang siya ibalik sa tiyan ko para maprotektahan ko ulit, gagawin ko. Kaya nandito ngayon ang anak ko na, ano to, na ano lang eh. Bata pa siya eh. Yung gusto ko muna siya, ano, mag-aral, gusto ko magkaroon siya ng life, buhay na ano, tahimik. So, gusto ko ipakilala sa inyo ang aking anak. At ang anak ni Pangulong Rodrigo Duterte. Papahiram ko muna siya. Ngayon lang.